Ang buhay ay isang musika, isang sandata ng digmaan laban sa kalungkutan. Hindi natin ito pinapakinggan para abangan kung papaano magwawakas. Sa halip, nakikinig tayo at ninanamnam ang bawat paghimig sa kabuuan ng awitin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagkaroon ng maraming propesyon na dala na rin ng kahirapan. Hindi namili ng mapapasukan at ginampanan ang lahat ng kanyang makakayanan. Ngunit ang pagtawag ng tadhana ay isang kapalarang hinding-hindi niya kailanman maiiwasan kung saan nakatakda siyang makilala sa paraang kakaiba sa paghahatid ng bawat awiting kanyang nililikha. Mga awiting hindi mo kapupulutan ng aral ngunit punong-puno ng kaligayahan at galak. Ang kwento ng pakikipagsapalaran at tagumpay ni Yoyoy Villame o yung tinaguriang King of